Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tahimik pa rin si Jak Roberto sa balitang naghiwalay na sila ng longtime girlfriend na si Barbie Forteza. Ang breakup, na isinapubliko ni Barbie sa Instagram noong 2 ng Enero, ay nagtapos sa kanilang 7 taong relasyon. Sa kanyang post, pinasalamatan ni Barbie si Jak sa pagmamahal at pag-aalaga nito sa kanya sa loob ng kanilang relasyon. Bagamat hindi niya ibinahagi ang tiyak na dahilan ng kanilang hiwalayan, ipinahayag ng aktres ang pagnanais na magpatuloy sila sa kani-kanilang buhay na may respeto at malasakit para sa isa't isa. Samantala, si Jak ay nanatiling tahimik at wala pang inilalabas na pahayag ukol sa issue. Ang kanyang pinakahuling Instagram post ay isang video ni Gloc-9 na nagtanghal sa isang New Year countdown event sa Makati noong ika-1 ng Enero. Nilagyan niya ito ng caption na, "Welcome 2025, Happy New Year!" Kapansin-pansin din na nakalimit ang comment section ng post na ito, na tila paraan upang maiwasan ang mga katanungan o puna mula sa mga tagahanga tungkol sa kanilang breakup. Ang huling post ni Jak na kasama si Barbie ay noong Disyembre, kung saan nagbahagi siya ng larawan nilang magkasama habang nagdiriwang ng kanyang kaarawan sa isang steakhouse. Sa pahayag ni Barbie, binigyang diin niya ang pagiging exceptional na partner ni Jak sa loob ng maraming taon. Pinasalamatan niya ito sa lahat ng alaala at hiniling na matagpuan ni Jak ang pagmamahal na nararapat sa kanya. Hindi maiwasan ng mga tagahanga ang pagdadalamhati sa pagtatapos ng isa sa pinakaminamahal na showbiz couple sa Pilipinas. Marami ang umaasa na sa kabila ng hiwalayan, magpapatuloy ang kanilang tagumpay sa kani-kanilang karera at personal na buhay. Ugnayan kaya sa kanilang breakup ang mga intrigang kumalat kamakailan tungkol sa kanilang relasyon ni David Licauco? O may ibang dahilan na mas piniling itago ng dating magkasintahan?